Parang dalawa kayong may hawak ah. Just one or two. Parang sabi mo, opo, ako.
Hinawakan mo ko din kasi. Hinawakan ko din sabi niya, dalawa kayo may hawak.
Si Mel.
My name is Justin Pinon, and people call me the mental assassin because of my ability to read minds. May hawak na ba kayong item?
Opo.
Okay. Parang dalawa kayong may hawak ah. Just one or two. Parang sabi mo, opo, ako po.
Ah, ako po, ako lang po.
Yung pagkasabi mo ng ako lang po, parang may hawak din si Melai. Don't tell me what the item you're holding. Okay. I'm not sure what that item is, pero isipin mo yung shape.
Okay.
Medyo pahaba siya.
Okay.
Parang lalagyanan, ay, hindi ako familiar sa mga ganito, pero feeling ko sa'yo yan. Di, yan ba yung, parang makeup ba yan? Pang makeup, parang lip for the lips? Tama?
Yes!
Yes!
Hindi, tsaka hindi akin na yung makeup. Yung makeup!
Hinawakan mo ko din kasi. Hinawakan ko din sabi niya, dalawa kayo may hawak.
Si Melai hawak.
Kaya naguluhan siya kung ano ba yung black ko yun or di ba nagkamali?
Yes, parang
Kasi hinawakan ko yun.
Binitawan niya.